Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-Qiyamatus Sugra, at tinatalakay na natin yung mga tanda ng araw ng paghuhukom na nangyari na, subalit maaring paulit-ulit na mangyayari. O ibig sabihin, maaring mangyari uli sa hinaharap. At tinatalakay na natin yung mga pananakop at mga digmaan na doon pa lang sa Makkah ay naipangako na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siyempre sa pamamagitan ng wahi, na mangingibabaw ang mga Muslim at ang Islam. Mangingibabaw ito bilang relihiyon ng katotohanan at ang mga Muslim ay sasakop sa iba't ibang mga lugar. So naputol tayo doon sa hadith ni Khabbab bin al-Arat na yun nga sa panahon na yun, dumaraan sa paghihirap ang mga Muslim, subalit na ipangako ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila na tutuparin ni Allah ang bagay na ito at mamamayani ang mga Muslim, at nagkatotoo nga ito. At karugtong sinabi ni Sheikh rahimahullah, waqad kathura fil ahadith al-ikhbar bi istitabil amr bi istitabil aman fi jazirati fil jazirati bisababi duhuril islami fihi. Sa bahagi ng huling hadith na natalakay natin, na sa dulo ng panahon ay magiging ligtas ang naglalakbay sa pagitan ng Sanaa at Hadramaut at wala siyang katatakutan liban na lamang kay Allah at ang wolf na maaring sasalakay sa kanyang mga kambing o tupa. Dahil nga nangyari na naging panatag ang mga lugar na yon nang nangibabaw ang Islam. Kama akhbara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna al-Islama sayata'adda hudud al-Jaziratul Arabiyya. At ang Islam, hindi lang ito namayani sa Jaziratul Arab, sa Arabian Peninsula, ito ay namayani rin kahit sa iba pang mga lugar. Katulad nga natalakay na natin, nasakop ng mga Muslim ang mga teritoryo ng Byzantine Empire at ang Persian Empire na nasa labas na ng Jaziratul Arab.
At sinabi, wa annahu sayasaf bid-duwal al-kubra fi dhalikal waqt. At ang Islam ay mangingibabaw, ibig sabihin matatalo niya ang malalaking mga imperyo sa panahon na iyon. Na tatalunin, hindi lang tatalunin, bagkus ay wawasakin. Na tama yung pagkakagamit dito ni Sheikh Rahimahullah sa salita na wawasakin. Kasi totally nawasak yung Byzantine Empire nung panahon na yon. Ibig sabihin, wala na itong uh, tagapagmana na sumunod dito. Halimbawa niyan, sa Europe, umiral yung mga Greek, yung Sparta, yung Athens, tapos ang mga nasakop nila bandang huli ay nasakop ng mga Romano. At ang mga Romano, ang pumalit sa kanila yung mga Byzantine nga. At pagkatapos sa mga Byzantine, wala na. Wala nang Roman Empire talaga. Wala nang Roman Empire. <clears throat> Ang Persian Empire, actually marami itong naunang mga uh, kumbaga anyo. Kasama na rito yung uh, Assyrian Empire, yung Achaemenid Dynasty, at yung pinakahuli yung Sasanian Dynasty. Pero pagkatapos nun, wala na talaga. Wala nang Persian Empire. Ang natira, ang natira Iran, na hanggang sa ngayon ay naroon na kumakalaban sa mga Muslim. So lahat ng yun ay nawasak sa panahon na yun ng mga Muslim, ng mga Sahaba. Nakatulad halimbawa, uh, Matalu Maliko Kisra wa Kaisar. Halimbawa niya, natalo ng mga Muslim at nasakop ang mulk. Matalu Mulki Kisra wa, Kas, wa Kaisar. Nasakop nila ang mga pinaghaharian ng Kisra at ng Kaisar. Yung Kisra, uh, sila yung ano, yung mga hari ng Persian Empire. At yung Kaisar, sila naman yung mga hari ng Roman Empire. Magkatunog, di ba? Kaisar at saka Kisra. Um, naalala ko lang bigla ngayon, noon ko pa ito naisip eh, pero kung merong ano, kung meron bang etymological na ugnayan yung dalawa, bakit sila magkatunog, pero hanapin ko uli, inshallah. Buti naalala ko dito sa bagay na ito. Kasi magkasintunog sila. Pero malinaw dito, bakit Kaisar yung tawag sa mga emperador ng Roman Empire? Dahil ang kanilang posisyon, katulad ng kung paanong paraon o pharaoh ang tawag sa mga hari ng Egypt, at Najashi ang tawag sa mga hari ng Ethiopia. Caesar ang tawag sa mga emperador ng Roman Empire mula sa panahon ni Julius Caesar. At yung pumalit sa kanya, si Augustus Caesar, at sunod-sunod na na mga uh, emperador ng Roman Empire. Lahat ng tawag sa kanila ay Caesar at Kaisar naman sa Arabic. At sa Persian Empire, ang tawag ng mga Muslim sa kanila ay Kisra. Kasi tunog talaga sila. Kaya inshallah titingnan ko pa kung meron silang uh, pagkakatulad. Kasi hindi nalalayo eh. Kasi ang Persian Empire actually, nasakop ni Alexander the Great. At doon nga siya namatay. Doon namatay si Alexander the Great. At maraming mga salita ng, na Greek ang hanggang ngayon ay nasa, nasa Iranian o nasa Persian at iba pang mga salita na naroroon. At actually yung ano, kung titingnan ninyo yung itsura ng ibang mga Iranian at ng ibang mga taga-Afghanistan, Pakistan, mukha silang European. Kasi na, nahaluan, noong una pang panahon, nahaluan na yung mga lahi nila ng lahi ng mga European. Na, kumbaga, yung mga katutubo kasi sa mga lugar na yon, parang ano eh, yung, yung itsura nila kumbaga, parang mga Indiano. Pero sa matagal na panahon, nandun yung mga Greek at nakarating na rin nga doon yung ano, iba pang mga tao. So naghalo-halo na sila doon at naghalo-halo na yung kanilang mga uh, lahi. So meron ng posibilidad na related yung salitang Kisra at yung Kaisar, pero titingnan ko pa ito inshallah. So meron isa pang hadith na iniulat ni Imam Muslim mula kay Nafi' bin Utbah, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, narinig niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsabi, uh, Tagzuna jazirat al-Arab fayaftahuha Allah. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makikipaggera kayo sa Arabian Peninsula at pagtatagumpayin kayo rito ni Allah. Ibig sabihin, matatalo ninyo kung sino man ang makakalaban ninyo sa Arabian Peninsula. At yun nga, natalo nila ang lahat ng mga uh, tribo ng mga Arabo at nagkaisa, napag-isa nila ang mga tribo ng mga Arabo for the first time. Sa kauna-unahang pagkakataon, naging iisang bansa na lamang ang mga Arabo sa Arabian Peninsula. Kasi nga, doon sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ba, walang iisang estado ng mga Arabo. Iba ang Quraysh, iba ang mga Thaqafi sa Taif, iba pa yung iba't ibang mga angkan sa Gatfan, yung uh, Banu Tamim, malapit sa, eh, sa Riyadh, at iba pa yung mga tao sa Iraq, iba pa yung tao sa iba't ibang mga lugar na nakikilala na natin na lugar ng mga Muslim ngayon. For the first time, sila ay nagkaisa bilang iisang bansa sa panahon na ng mga Muslim, sa panahon ng mga Sahaba. Kasi nga, uh, map- kumbaga, makikipagdigmaan sila sa Jaziratul Arab ayon doon sa hadith, Tugzuna Jaziratul Arab, fayaftahuha Allah, at pagtatagumpayin kayo ni Allah dito. Thumma Faris, fayaftahuha Allah. At pagkatapos ninyong masakop ang kabuuan ng Arabian Peninsula, ay sasalakayin naman ninyo, didigmain naman ninyo ang Persia. Thumma tugsuna ar-Rum fayaftahuha Allah. At pagkatapos ito ay didigmain ninyo ang mga Romano at pagtatagumpayin kayo rito ni Allah. So lahat ng ito ay tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagtatagumpay ng mga Muslim sa mga Arabo, pagtatagumpay nila laban sa Persian Empire at pagtatagumpay nila laban sa mga Romano doon sa Byzantine Empire. So tatlo, specifically tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagtatagumpayan ng mga Muslim. Tatlong mga kalaban. Pero dito, unang nabanggit yung mga Arabo, at tama nga, unang nilang dinigma talaga yung mga Arabo. Pero actually, um, kaya, hindi, pagkatapos na pala ng Fathu Makkah. Pagkatapos ng Fathu Makkah, nakalaban, pagkatapos ng Fathu Makkah yung ano, yung Ghazwatut Tabuk, mga Romano yung kalaban nila doon. Pero bago pa yon, bago pa yung Fathu Makkah, nakalaban na talaga ng mga Muslim yung mga Romano doon sa Mu'ta, sa Jordan, na doon namatay si Ja'far, si Abdullah bin Rawaha, at si Zaid bin Haritha. Namatay silang tatlo doon, na silang mga naunang pinuno ng mga Muslim. At doon sa Mu'ta, first time na naging pinuno ng mga Muslim si Khalid bin al-Walid. So bago yung Fathu Makkah. So nakalaban na nila yung mga uh, Romano. Pero dito sa hadith, pangalawang binanggit na matatalo nila yung mga Persyano. Pero actually dito, sa hadith na ito, irrelevant na kung ano yung uh, pagkaka-arrange dahil walang kinalaman nito sa chronology. Okay, ang mahalaga rito, tukoy yung tatlo na natalo nga ng mga Muslim. Ang mga Arabo, ang mga Persyano, at ang mga Romano. Kahit na una pang nabanggit dito yung mga Persyano na matatalo ng mga Arabo, at pangatlo na lang nabanggit yung mga Romano, So, totoo pa rin ito kasi kung tutuusin, nauna talagang mas madali na natalo ng mga Muslim. Although nauna nilang nakalaban yung mga Romano, mas madali nilang natalo yung mga Persyano. Okay, mas nauna nilang natalo. Pinaka uh, malaking pagkatalo ng mga Persyano do sa Qadisiyah. Pero yung mga Romano, marami pang iba't ibang mga labanan hanggang sa isinuko na nga yung Damascus kay Omar bin Khattab radiyallahu anhu. Pati yung Jerusalem isinuko na sa kanya. At panghuli, nadigmaan ng mga Muslim, thumma tugzuna ad-dajjala, pagkatapos nito ay didigmain ninyo ang Dajjal, fayaftahullah, at pagtatagumpayin kayo ni Allah laban dito. So maaring itong hadith na ito, na inulat nga ito ni Imam Muslim, maaring itong isa sa mga, isa sa mga dahilan kung bakit uh, kumbaga alalang-alala ang mga Muslim na maaring yung Dajjal, alalang-alala ang mga sahaba na maaring nabubuhay na sa panahon nilang Dajjal. Okay? Kasi lahat ng ito binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagkakatotoo at maaring inaasahan ng marami sa kanila na darating sa tanang buhay nila, sa kanilang lifetime, ang Dajjal. Okay? So kaya nag-aalala sila. Kaya binabantayan talaga nila lahat ng mga tanda. Na nga, nung natalo na nila yung mga Arabo, syempre sa Fathu Makkah, dumami yung mga Muslim, at natalo nila yung Rome at nata- yung Byzantine Empire at ang mga Persyano, at maaaring iniisip nila na lalabanan na nga nila ang Dajjal. Pero nga sa panahon natin ngayon hanggang ngayon, walang nakakaalam talaga kung kailan lilitaw si Dajjal at kailan siya didigmain ng mga Muslim. Sumunod na hadith na may kinalaman sa mga digmaan na kasasangkutan ng mga Muslim na bahagi nga ng mga tanda ng araw ng paghuhukom. Iniulat ni Imam Al-Bukhari mula kay Adi bin Hatim. So si Adi bin Hatim, siya ay mula doon sa tribo ng Tay. Kung naalala nyo, siya yung Kristiyano na dumalaw kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na meron siyang suot-suot na krus. At siya yung sinabihan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uh, sinasamba ninyo ang inyong mga pari at ang inyong mga pastor. So siya yon, si Adi bin Hatim. So iniulat ni Adi bin Hatim, uh, bayna ana inda Nabi sallallahu alaihi wasallam id atahu rajulun fashaka ilayhi alfaqa. Habang kasama raw niya noon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay merong dumating na lalaki at nagreklamo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa kanyang paghihirap. So nagreklamo yung lalaki na mahirap lang sila o kapuspalad sila. Thumma atahu akhar Fashakka ilayhi qat'as sabil. At meron pang isa namang lalaki muli na dumating at nagreklamo tungkol sa qat'as sabil. Yung qat'as sabil, ito na yung ano, yung pang-hold up, yung pang-hijack, lahat ng uri ng ano ng uh, pagnanakaw na pinagbantaan ang buhay ng uh, nung ninanakawan. So ito na yung pinagkaiba ng theft at saka ng robbery. Okay, kahit sa batas ng tao magkaiba ito. Yung theft, yung pagnanakaw, ninakaw mo na maaring hindi alam nung ninanakawan o hindi ka naman nagbanta o nagdulot ng panganib doon sa uh, ninanakawan mo. Theft yun. Pero robbery, nagiging robbery yung kaso at mas mabigat nga yun na kaso kapag yung ninanakawan mo ay tinutukan mo ng armas o pinagbantaan mo kahit sa pananalita lang. Robbery. So ito yung kat at tariq o kat us sabil. Pang-hold up, uh, pang-hijack, death penalty ito. Ito ay death penalty. Yung theft, yung sarika, pagnanakaw, uh, putol kamay lang ang sentensya doon. Pero itong kat us sabil, ano ito? Death penalty talaga ito. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Adi, hal ra'ayta al-hira? O Adi, yung nga si Adi bin Hatim, radiyallahu anhu, nakita mo na ba ang Hira? Ang Hira na tinutukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito, yung Hira doon sa uh, sa Iran. Yung kung sa makabagong mapa, ito ng Herat, H E R A T, sa mga mapa, ito yung Hira na tinatawag. At ito yung isa sa mga naging capital ng Persian Empire. Kung naalala ninyo doon sa Omar series, yung isa sa mga talumpati ni Khalid bin Al-Walid radiyallahu anhu nung hinati-hati niya yung mga sundalo, isa sa grupo ng mga sundalo, inutusan niya doon dumiretso ng Hira. So ito na yon, yung Hira. At sinabi ni Adi bin Hatim, kultu lam araha. Sabi ni Adi bin Hatim, hindi pa raw siya nakakapunta roon. Hindi pa niya nakikita yung Hira. Waqad uh, anba'tu anha. O waqad unbi'tu anha. Pero nabalitaan niya raw ang tungkol dito sa Hira, na ito nga ay napakaganda at marami pa siyang, kumbaga yun yung gusto niyang ipakahulugan. Hindi niya ito nakita pero marami siyang nabalitaan na maganda tungkol sa Hira. Katulad halimbawa, mayroong magagandang lugar na hindi natin napupuntahan pero sa dami ng nababalitaan natin tungkol doon, ni picture, walang picture doon, di ba? Panahon nila, walang picture. Pero uh, maraming nabalitaan si Adi bin Hatim na magandang bagay tungkol sa Hira.
So sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala fa in talat bika hayatun laturiyanna ad-dha'ina tartahil min al-hira hatta tatufa bil ka'bati la takhafu ahadan illa Allah. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Adi bin Hatim na kung haba pa ang buhay mo, kung haba pa ang buhay mo o Hatim, ay tiyak na makakakita ka ng dhaina, uh, babae, na maglalakbay mula sa Hira, mula doon sa Persya, hanggang sa siya ay makapagtawaf sa Kaaba na wala itong kinatatakutan liban na lamang kay Allah. Okay, so ibig sabihin, mamamayani ang Islam sa pagitan ng Iran at ng Makkah, at kung meron babae, kung meron mang babaeng maglalakbay, ay ligtas siya na makakapaglakbay hanggang sa siya ay makarating sa Makkah upang magtawaf. Siguro sabihin, sabihin ng kambal, akala ko ba bawal, bawal mag-travel yung babae ng ilang araw na walang mahram? Ha? Tatlong araw o tatlong gabi. Uh, walang kinalaman yun dito. Ha? Ano yun? Irrelevant yun sa usapin nito. Kumbaga ito, ano lang ito eh. Kumbaga, uh, declaration lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung meron mang babae na maglalakbay mag-isa, maglalakbay siya ng ligtas, makakapaglakbay siya ng ligtas mula sa Iran papuntang Makkah, na wala siyang katatakutan liban kay Allah. Okay? Hindi ito dalil na pinapahintulutan na yung babae mag-travel mag-isa ng walang mahram. Okay? Wala siyang, walang kinalaman yung mga bagay na ito sa uh, walang kinalaman yung hadith na ito doon sa pagbabawal sa mga babae na mag-travel mag-isa ng walang mahram ng mahigit pa sa tatlong gabi. Okay? So yung mga ganitong bagay, hinihigpitan talaga natin at nililinaw natin kasi nga maraming tao ngayon, inilalapat nila sa maling pagkakalapat ng mga dalil. Okay? So dapat maingat ang tao kung paanong ilalapat ang dalil. Kasi baka merong makarinig sa hadith na ito, sasabihin nila, gagawin nila itong dalil na pwedeng mag-travel yung babae kasi sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito na iniulat ni Imam al-Bukhari, magiging ligtas ang babae na maglalakbay mag-isa mula sa Iran patungong Makkah. Hindi ito dalil para roon. Okay, wala itong kinalaman. Kumbaga ito ay, katulad ng sinasabi ko, uh, pagpapahayag lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pagpapahayag ng mubalaga o hyperbole, pagmamalabis, kumbaga Uh, pinakamatinding expression na maipapahayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naligtas na talaga. Naligtas talaga sa panahon na yon na kahit yung babae na nagta-travel mag-isa mula Hira ay makakarating ng Makkah na wala siyang katatakutan liban pa kay Allah. Qultu fima bayni wa bayni nafsi fa aina uh, du'ari tay alladhina qad sairu albilad. So naisip niya paano raw yung mga bandido, yung mga tulisan na mga kababayan niya mula sa Atay na kumbaga nagpapahirap daw sa mga tao sa iba't ibang lugar. Kasi yung Atay, matatagpuan ito sa ano, kung sa kasalukuyan, nasa north ng Saudi Arabia, northeast ng Saudi Arabia. At yung maglalakbay nga na babae mula sa Hira, dadaan siya doon sa Atay bago siya makarating ng Makkah. So naisip niya yon, pero sinabi niya rin yun kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la intalat bika hayatun uh, lataftahanna kunuzi kasra. Na kung magiging mahaba pa ang iyong buhay, ay pagtatagumpayin kayo ni Allah hanggang sa makuha ninyo ang mga kayamanan ng Kisra, ang kayamanan ng emperador ng Persian Empire. So dito, binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kahit ang Persian Empire ay matatalo ng mga Muslim at makukuha nila ang yaman ng Persian Empire. At nagkatotoo nga ito. Di ba doon sa Omar series, si ano, si pangalan no, si Suraka, di ba sin- sinuot pa niya yung damit ng Kisra, pero pinasuot lang sa kanya, hindi yun magiging kanya. Tinupad lang ni Omar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yung sinabi sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung Hijrah, di ba hinabol sila ni Suraka? At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na balang araw isusuot mo ang pulseras, damit at korona ng emperador ng Persya. Tinupad yun ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu, pero pinahubad din sa kanya. Pinahubad din sa kanya kasi hinati-hati yung yaman, mga yaman na yon sa mga Muslim. Sumunod na sinabi ni Adi bin Hatim, sinabi niya, ang tinutukoy mo ba ay si Kisra na anak ni Hormuz, yung, yung kasalukuyang emperador ng Persian Empire? So sinabi, kala, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kunuzu bin Hormuz. Oo, ang kayamanan ng anak ni Hormuz. Wali intalat bika hayatun latariyanna ar-rajula yakhruju mil'a kafihi min dahabin aw fiddatin yatlubu may yakbaluhu minhu fala yajidu ahadan yakbaluhu minhu.
Yun nga, makukuha nila ang mga yaman ng emperador ng Persya na kung magiging mahaba pa ang buhay mo o Adi, makakita ka ng uh, tao na dakot-dakot niya sa kanyang kamay yung ginto o silver. Ganong karaming ginto at silver. At naghahanap siya ng pagbibigyan nito, pero wala siyang makikita na pagbibigyan nito kasi lahat sila mayaman. At ganito nga ang nangyari sa Madina. Ganito ang nangyari sa Madina noong panahon ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu. At karugtong ng hadith, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala yulqiyanallah ahadukum yawma yalqahu walaysa bainahu wa bainahu tarjuman wa yutarjimu lahu fayaqulu alam ab'ath ilayka rasulan fayuballigh fayuballighuka. So sa araw daw ng paghaharap ng tao at ni Allah, so walang mamamagitan sa pagitan ni Allah at ng tao sa araw ng paghuhukom. Kakausapin ni Allah ng direkta ang tao. At isa sa mga sasabihin ni Allah dun sa tao, hindi ba't nagpadala ako sa iyo ng sugo na nagparating sa iyo ng mensahe? At sasabihin ng tao, fayaqulu bala. Sabi niya, opo, meron ngang dumating na sugo na nagpahayag sa kanya. Fayaqulu, alam utika malan wa ufaddil alaik? Hindi ba ako nagbiyaya sa iyo ng yaman at nagbigay sa iyo ng pabor? Fayaqulu bala. Sasabihin ng tao sa araw ng paghuhukom, opo, nagbigay ka nga sa akin ng yaman at ikaw nga ay nagbigay sa akin uh, ng pabor. Fayandur, fayanduru an yaminihi fala yara ila jahannam wa yanduru an yasarihi fala yara ila jahan, illa jahannam. Sa itong tao na ito, sa araw ng paghuhukom, titingin daw siya sa kanan at wala siya makikita liban sa impyerno. Titingin siya sa kaliwa at wala siya ring makikita liban pa sa impyerno. Na parang ibig sabihin dito na gino, uh, naging pananagutan para sa kanya ang yaman na ito na kanyang natanggap. Kaya nga sinabi ni Adi, karugtong ng hadith na ito, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narinig ko na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nara walau bisyaqqi tamara. Katakutan ninyo ang apoy kahit sa pamagitan ng kalahati ng uh, bunga ng datiles. Faman lam yajid syaqqa tamara fabikalimatin tayyiba. At kung wala siyang maipangsasadaka na kahit kalahati ng dates ay magsalita na lamang siya ng mabuti. Magsalita na lamang siya ng mabuti. So dito pinagtibay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uh, kumbaga in relation doon sa ating topic na matatalo nga ng mga Muslim ang Persian Empire, makukuha nila mga yaman nila. Pero nga, nagbigay ng babala rito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bandang huli, pananagutin ni Allah ang tao sa kung saan niya ginamit ang yaman na ito. Kaya nga doon sa ano, di ba, sa Quran, doon sa Surat At-Takathur, thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Sa araw ng paghukom, tatanungin kayo ni Allah tungkol sa mga biyaya. So ito yung tao na yun, isa sa mga tao tinanong, pero wala siyang pinaggamitan na mabuti <clears throat> doon sa natanggap niyang biyaya. Kaya kahit saan man siya tumingin, kaliwa o kanan, naroon ang impyerno na naghihintay sa kanya. At naalala ni Adi yung isang hadith, na nga iligtas natin ang ating mga sarili kahit sa maliit na sadaka, insyaAllah. So tutuloy natin ito uh, next week, insyaAllah. At mahaba itong chapter na ito tungkol sa mga digmaan at pagtatagumpay ng mga Muslim, kung paano ito ipinahayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.